Hello mga ka-Fashbook, ito si Solenn at ito ang Ask Solenn portion. So sana tama ang sagot ko. I will try my best. <laughs> Hindi ako genius, hindi ako professional. <laughs> Okay, so ito ang question from Shier Macalde. Ano pa ba ang bagay na makeup at dress na pwedeng gam- ah, magamit sa paghahanap ng work? Siyempre naman, paghahanap ka ng work, ah, dapat mukha kang serious. Pero ayaw mo naman yung exaggerate na look. Depende din sa trabaho mo, kung apply ka sa pag secret, ah, gusto mo mag-secretary or gusto mo mag-sales lady, ano, iba-iba yung look. Pero yung dapat is just a straight look na I would suggest jeans, hindi skirt, kasi minsan sa mga interviews maraming lalaki doon, di ba? At you don't want to give the wrong image. At oh, better, better uh, leggings or jeans para mas, or black pants para mas formal. Tapos yung, yung top, syempre naman, dapat walang cleavage. <laughs> Dapat uh, naka pwede polo or shirt na may bot- button-up t-shirt, ganon. Tapos clean yung hair kasi baka pag may interview tapos lagi ka ganon, tulad ko. <laughs> Itong signature look ko. Pero medyo distracting para sa interviewer. So, dapat clean yung look mo para mukha kang serious, mukha kang linis, ganon. At para sa makeup, um, for me, mas better yung clean look din. So, pwede mag super, super light na brown smoky eyes. I would uh, not suggest yung blue. Sa mga sales lady, alam ko na mahilig sila, baka ganun yung training nila. Sa blue eyeshadow at red lipstick. Pero sa fashion book, no, no yan. So, dapat mas pink yung lips, tapos light brown yung eyes. Or kung gusto mo red yung lips, dapat sa medyo natural yung eyes. So, mas, pwede mascara lang or sobrang konting white, ganon. So, dapat light yung makeup at mukhang fresh at, at natural. Hindi yung masyadong smoky pang gimmick or ganon.